Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. So sa video natin today, maglalabas po tayo ng hinanakit para sa isang employer dito sa South Korea, char. So, may mga employer talaga na sakit sa ulo. Totoo po yan. So kung may mga worker na sakit sa ulo, meron din po mas marami pa yung employer na sakit sa ulo. Hindi mo masabi kung ano ba yung, paano mo ma-describe tong employer na to. Yung madugas ba? Masama ba ugali? O basta makapanglamang lang o makakumita lang ba? So, meron po kasi ako inassist na isang EPS worker. Sincere po siya. So, last contract niya na po to. So, pauwi na po siya sana sa Pilipinas next week. Tapos na namin ayusin lahat ng benefits niya. Samsung, Gungmin, okay na po lahat. Makukuha na po niya sana sa airport. Nag-last day siya sa company last week. Ginawa po talaga namin yun na merong palugit na at least more than one week ang employer para man lang maibigay po niya yung mga pera ni worker. Kaya lang itong employer na to, sakit sa ulo. Yung perang makukuha, yung benefits okay naman po. Kaya lang si worker, kinompute po kasi namin yung twejikgeum niya. Meron pa po siyang mga less 5 million o 4 million sa company para dun sa chaek twejikgeum niya or yung wesa twejikgeum o yung company twejikgeum na tinatawag nila. Tapos meron pa siyang last na sahod sa company. So yung Samsung at Gungmin niya, makukuha niya yun sa airport. Pero yung last na sahod niya, dahil nagtrabaho pa siya ng February, meron pa siyang sahod sa February. Pagkatapos dun sa twejikgeum niya, meron po siyang chaek twejikgeum. So yun po, kailangan po niyang kunin yun sa employer. Kaya lang itong employer na to, ang sabi po, ibibigay daw po bago yung flight niya or kung swertehin, bago yung flight niya. Kung malasin, baka daw po sa mismong flight niya. Alam mo yun na one week, may one week ang employer para mag-compute at ibigay na lang sa worker. Pero tinapat pa niya po talaga sa araw ng flight niya. Bakit? Usually, ang mga employer, mga madudugas na employer, minsan kalahati lang ibibigay niya. Sasabihin niya na, siyempre nasa airport na si worker. O kalahati muna yung ibibigay ko sa'yo, tapos pag uwi mo, tsaka ko na lang ipapadala. Tapos ito pang employer, ang sabi po niya, tinatanong po niya kung sino daw po yung mapagkakatiwalaan ni worker para sa katrabaho na lang niya ibibigay yung sahod tsaka yung twejikgeum niya. Sakit ng ulo ko. So, ano ba ang gagawin kapag ganyang meron kayong madudugas na employer? So, ganito po ang gawin ninyo. Ang flight, halimbawa po, malaki yung amount. Malaki yung amount na chaek twejikgeum, tapos meron pang sahod. Ganito po yung gawin ninyo.
Kunin nyo po muna yan sa employer. Halimbawa, flight nyo na ngayon, hindi pa rin po binibigay ng employer yung sahod tsaka yung twejikgeum ninyo. Hindi niya binigay kahapon, hindi rin niya binigay ngayong umaga. Ang gawin po ninyo, mag-decide na po kayo na wag na po kayo umuwi ng Pilipinas. So, hindi para mag-TNT. So, luckily, meron pa pong 1 week ang worker sa visa niya. Hindi po niya inubos yung visa niya. Meron pa siyang 1 week. So, ang in-advise ko po dun sa worker na sige, hintayin natin bago yung flight mo tsaka umaga ng flight mo. Kapag hindi talaga binigay yung sahod mo, mag-decide ka na na wag ka na lang munang umuwi. Tapos, dun sa araw ng flight mo, pumunta ka sa labor at ireklamo mo yung employer mo. Yun po yung gawin nyo, ireklamo ninyo yung employer ninyo. So, pagdating sa labor, kapag nireklamo po at hindi pa rin talaga nila binibigay yung sahod at twejikgeum ninyo, at diniretso po ninyo yan sa kaso, meron kayong choice. Kapag halimbawa talaga nagmatigasan yung employer ninyo, hindi talaga niya binigay at pagdating sa labor, sa appearance, nagmamatigas pa rin po siya, i-penalty po ninyo yung employer ninyo sa hindi nila pagbibigay ng sahod. Pwede po yun, may option ka. Dati po may ganong kaso ako hinawakan nung nasa migrant pa po ako. Araw na ng flight niya, hindi pa rin binibigay ng employer. Tinatawagan po namin siya, ayaw talaga niya ibigay. So pagdating dun sa airport, ay sa labor, ang ginawa po namin nung nag-hearing na, tatanungin ka kasi doon, gusto mo ba i-penalty yung employer mo o hindi? May option ka, i-penalty mo na lang yung employer mo para sakali makaganti ka man lang sa kanya. Pero make it sure na makukuha mo yung pera mo. Dun sa case na hinawakan ko dati nung nasa migrant ako, kinausap ko yung employer na bayaran yung rebooking ng ticket. So, depende po yun sa employer. Pwede nyo pong sabihin na bayaran niya yung rebooking ng ticket ko, hindi ko siya ipe-penalty. Try nyo po. Pero syempre, depende pa rin po yan sa labor. So, may ganong option. So anyway, ang gawin po ninyo, wag na wag po kayong uuwi ng Pilipinas nang hindi ninyo nahawakan yung pera ninyo sa company. Kasi once na umuwi kayo ng Pilipinas, mas mahihirapan kayong habulin dahil nasa Pilipinas na kayo. Pagkatapos, regarding naman doon sa visa ninyo, once na nag-file po kayo sa labor, bibigyan po nila kayo ng certificate na katibayan na nag-file kayo ng kaso para doon sa sahod ninyo. Gamitin nyo po yung certificate na yan para mag-apply ng visa sa immigration office. So, pwede po kayong magpalit ng visa ng G1 visa. Bibigyan kayo ng immigration ng G1 visa hanggat sa makuha ninyo yung pera ninyo. So, kapag nakuha na ninyo yung pera ninyo, tsaka po kayo mag-book ng ticket pauwi ng Pilipinas. Yun nga lang, kailangan nyo po ulitin yung pagpa-process ninyo ng benefits. So, sa mga kababayan kong EPS worker, wag po kayong manghinayang na hindi makauwi. Mas manghinayang po kayo kapag hindi nyo po nakuha yung pera ninyo. So, cancel nyo po yung flight ninyo at magreklamo sa labor. Pagkakuha, saka po kayo mag-book ng ticket ulit at i-apply yung inyong mga benefits. Annyeong!